Nay! Ang taas ng grades ko, oh!
Oh, Kyle, galingan mo sa school, ha?
Opo, Mami.
Oh, eto baon mo. Mag-iingat ka dun, anak, ha? I love you. Hindi na ako yung favorite ni nanay. Hoy! Gumising ka na! Puro katulog dyan!
Bakit, Nay?
Nagluto kita na paborito mo ulam. Kumain ka na dun.
Ah, sige po. Kakain na ako.
<laughs> Baka ayaw niya lang talaga sa akin.
Brianna! Binilan kita ng skincare mo. Alam ko kasi mahilig ka dito. Wow, Nay! The best ka talaga! Siyempre naman, anak kita eh.
Namimiss ko na bonding natin, Nay.
Anak, tara TikTok tayo! Ah, sige, Nay! Ano pa yun? Ano ba yan, Nay? Mali-mali ka ng step?
<laughs> Nay, iniwan na ako ng boyfriend ko. <laughs> Hindi ko na kayang mabuhay.
Ay, naku! Okay lang yan, anak. Ang pangit naman ng boyfriend mo eh. Oo nga, Nay. Pangit naman yun eh. <laughs> Alam mo, anak, kumain na lang tayo. Tara. Sige, Nay, kain tayo. Anak, hindi ko na mabasa to, oh. Ano daw sabi?
Nay, binilhan kita ng salamin. Alam kong nahihirapan ka na makakita. Wow, thank you, anak. Palala na ng palala yung paningin ko. Sana makita ko pa kayong tumanda. Miss na kita, Nay. Alam kong kahit wala ka na, ako pa rin yung favorite mo. Anak, miss na kita. Nay, salamat sa pagdalaw sa akin. Gusto ko lang sabihin na mahal na mahal kita.
Pinagsasabi mo dyan? Ginawa mo naman akong patay.
Ah, <laughs> buhay ka pa pala, Nay. Trip ko lang magdrama dito.
Maghugas ka nga ng plato doon.
Eto na, Nay. Maghuhugas na ako ng plato.
Gusto mo ata akong mamatay eh. Anak, gumising ka na. Christmas party niyo na. Christmas party na namin, Nay.
Sana maganda yung regalong matatanggap ko mamaya.
Kumain ka na dyan, anak, ha? Ano meron, Nay? Bakit ang dami pong pagkain? Siyempre, anak, malapit na magpasko. Tara, kain na tayo. Niluto ko lahat ng favorite mo.
Talaga, Nay? Hay, sana palagi na lang Pasko.
Ay, may nangangaroling ata. Wait lang, anak. Nangangaroling po. Ang seselage aweta nawit ang hando sa ng Pasko magmalipa joy joy. Merry Christmas po! Galing mo naman! No, ito, 10 pesos. Ayan na! 10 pesos? Ang ganda ng boses ko tapos 10 pesos lang bibigay mo sa akin? Alis na nga ako. Kuripot mo. Wow, demanding pa.
A few moments later.
Okay, class, mag-exchange gift na tayo. Wow, ang bango na ito. Thank you. OMG, bagong bag. Alam mo talagang gusto ko, ah. Thank you. Ah, nasaan na yung exchange gift ko?
Wala yung ka-exchange gift mo, be. Absent siya. Bawi ka na lang next year.
Minsan na nga lang mag-Christmas. Absent pa siya.
Okay lang yan, be. Huwag ka na umiyak.
Paano na yung gift ko?
Oh anak, ba't malungkot ka?
Wala akong natanggap na regalo, Nay. Absent yung ka-exchange gift ko.
O eto, para sa'yo, anak. Merry Christmas!
Para sa akin to, Nay. Thank you. Kala ko wala na akong regalo ngayong Pasko.
Siyempre naman, anak, makakalimutan ba kita? Wow, ang sweet niya naman, Mare. May fruit salad ba kayo? Pingi ako.
Ang fresh ko today. Anak, sali mo naman ako dyan sa selfie mo. Sige na, tara.
1, 2, 3. Ayan!
Oh, sige na anak, magluluto na ako ha. Ba't wala si nanay dito? Bes, sira na ata tong phone ko.
Bago lang yan na, anyari?
Nag-selfie kasi kami ni nanay pero sa picture, ako lang yung nandun.
Ha? Posible ba yun?
Yun na nga eh.
Try mo kaya picturean nanay mo na mag-isa lang siya.
Wala talaga siya. Anay, bakit mo ako pinipicturean, anak? Sabihin mo sa akin yung totoo, Nay. Ano ka ba? Bakit hindi kita makita sa mga picture? Ha? Patingin. Oh, nandito naman ako ah. Ano sinasabi mo, anak? Alam mo, anak, kumain ka na doon. Gutom lang yan.
Scarlett, mag-ingat ka sa nanay mo.
Ha? Bakit po, tita?
May malalim na dahilan kung bakit hindi siya nakikita sa picture.
Alam niyo po yung tungkol doon?
Sige na, baka makita pa ako ng nanay mo. Kaaway ako nun.
Tita!
Oras na para malaman mo kung sino ka talaga, Scarlett.
Mukha ka na namang stress, anak. O eto, mawawala yung iniisip mo. Ano to, Nay? Gatas lang yan, ano ka ba? Paano yung step na yun?
One.
Ha? Oh, Scarlett, anong ginagawa mo? Ah, Nay, nagpa-practice po ako. Pangarap ko po kasi sumikat parang mga K-pop. <laughs> Seryoso ka ba, Scarlett? Sa ganyang itsura mo? Manalamin ka nga.
Grabe ka naman, Nay!
K-pop, K-pop. Okay, class. Ano ang pangarap niyo sa buhay? Ah, ma'am, gusto ko po maging doktor. Wow, maganda yan. Pagbutihan mo, Samantha. Ikaw, Scarlett. Pangarap ko pong sumikat parang mga K-pop.
Seryoso ba si Scarlett?
Sa itsura mong yan, hindi ka tatanggapin dun, Scarlett. Gumising ka.
Tandaan niya to. Kakainin niya yung mga sinabi niya sa akin.
Matutupad ko lahat ng pangarap ko sa tulong ng vitamin C serum ng Garnier. Gawin mo akong fresh at glowing! #HiyangCheck!
Sa wakas, matutupad din pangarap kong glow up. Humanda kayo.
Mare, yung anak mo, nagpa-perform sa TV! Talaga ba, Mare?
Ako ay torpe pa noon, pero nagbago na ngayon. Now I have the courage.
Sikat na yung anak ko!
I have you. Ikaw at ako under the sun. I'm glowing now that I found the one. Garnier ba Pa lang, skin ko ay hiyang na hiyang. Ikaw at ako, we're gonna shine. Nothing can stop us, it's our time. Ready to show that you're the one. Skin ko ay hiyang na hiyang. Go and find your Garnier Hiyang.
Hala, nalipat na naman ako. <laughs> Nasaan na naman yun? Ha? Kailan pa nagka-aircon sa classroom namin? Ang lamig. Class, bring out your iPad and Apple Pencil. Mag-lecture tayo, okay? Kopyahin niyo yung nasa projector.
Ano daw? iPad na gamit ngayon?
Grabe, ang yayaman naman ng mga tao dito. Ah, ma'am, pwede po ba ako magsulat sa notebook? <laughs> Ha? Wala kang iPad? Class, di ba nasa school requirement natin na dapat may iPad kayo, okay? So, babalik ka na sa nanay mo. Di na uso yung notebook dito. Wala naman kami pambili nun eh. Oh, class, i-share nyo naman kung saan kayo pumupunta tuwing weekends. Ah, ma'am, nasa Japan po kami tuwing weekends kasi malamig dun tapos may snow pa. Ma'am, sa Paris po kami. Nandun po kasi yung Eiffel Tower tapos sila mami po kasi mahilig mag-shopping dun eh.
Lu, ang bongga naman ng mga to.
Oh, ikaw, Scarlett. Ah, sa kwarto ko lang po, ma'am. Kailangan po ba umalis? <laughs> Ah, hindi naman. Siguro mas gusto ni Scarlett yung nagpapahinga siya sa magandang kwarto niya. <laughs> Class, magko-collect ako ng class funds ha. 1,000 each student lang. Ha? 1,000 yung class funds dito? Ma'am, card po yung mode of payment ko. Sure, patap na lang. Ayan, ma'am, ako din po card. Ayan, okay na. <laughs> Wala na akong pera. Ah, ma'am, pwede ba ako bumalik sa dati kong school? Ang yayaman kasi ng mga tao dito eh. <laughs> Ay, ganun ba? O sige, i-drop na lang kita, ha? O ito po, ma'am, card na lang. National ID. <laughs> Oh, galingan nyo sa school, mga anak, ha? Opo, Nay, gagalingan namin.
Siyempre naman, Nay. Kami pa ba?
O siya na, ingat kayo, ha? Alis na kami, Nay.
A few moments later.
Hala, di ba siya yung babae may dalawang mukha? Kari, galingan mo ha. Ako na bahala sa sagot.
Ay! Pumasok yung kaklase nating dalawa ang mukha! Nakakatakot. May kaklase pala tayong abnormal. Mukhang alien.
Kari, wag mo na silang patulan.
Ah, kapag ba may jowa si Kari, jowa na din ni Maya yon?
<laughs> Kari, hayaan mo na sila.
Kari, kapag masakit ba ulo mo, masakit din ba ulo ni Maya? <laughs> Aba, sumasobra na kayo ah! O anak, ba't nakasimangot ka?
Binubuli nila kami sa school, Nay. Tinawag nila kaming abnormal. Mukha daw kaming alien, Nay.
Mga anak, hindi kayo abnormal. Special kayo. Special kayo dito sa puso ko.
Pero, Nay, ang dami nilang sinasabi sa amin.
Ay, hindi na importante kung ano man sabihin nila. Ang importante, mahal ko kayong dalawa. Tandaan nyo lagi yan, ha?
Mahal ka din namin, Nay. Opo, Nay.
O siya na, matulog na kayo. Maaga pa yung klase nyo bukas.
Sige, Nay. Tulog na po kami. Good night, Nay.
Good night, mga anak.
Balang araw, malalaman niyo rin kung bakit kayo ganyan. Maya, huwag mo akong iiwan, ah.
Oo naman, Kari. Forever tayo magkasama.
Good night, Maya.
Good night, Kari.
1 hour later.
Kari? Kari! Ay! Ay! Kari! Good morning, Maya! Maya? Ba't di ka nagsasalita? Maya!
Okay, class. The nomination for Muse is now open. Ma'am, I nominate myself. Subukan niyo mag-nominate ng iba. Pa-main character talaga siya, oh. Ma'am, I nominate Scarlett.
Hala, maglalaban sila!
Ooh, ang dalawang magkaribal. Ay, nako. For sure, mananalo ako. Let's fight fair and square. Okay, we have two candidates. Unang tanong, anong meron sa inyo na wala sa kalaban nyo? Ang bagay na meron ako at wala siya ay yung mga mansyon namin. Mamahalin namin na sasakyan, mga luxury bags, for sure wala siya nun. Ang bagay na meron ako at wala siya ay ang mga taong nagmamahal at sumusuporta sa akin. My family, my friends. Walang kwenta ang yaman kung walang nagmamahal sa'yo.
Oh, burn!
For my final question, bakit ikaw ang deserving maging muse? Obvious naman, di ba? Maganda ako, sexy ako. Ano pa bang hahanapin niyo sa akin? I believe that being a muse is being a good role model. I am confidently beautiful to show the classroom, the school rather, that I have what it takes to be a good role model. And I thank you.
We love you, Scarlett!
Itaas ang kamay kung boto kay Cheska. Okay, itaas ang kamay kung boto kay Scarlett. <laughs> Okay, Cheska! <gasps> Panalo ako! Pwede ka nang bumalik sa upuan mo. Meron na tayong bagong muse, si Scarlett! Deserve!
<sighs> Hello? May ipapatumba ako sa'yo.